Ah, sir, anong bike mo, Pap? Sabi Ha? ka, ka, Ah, na uh -huh. meron akong ano dito. Meron, meron akong gamit dito. Ah, yeah. Ano Hati nga ako. Ano ba? nangyari ba ning eh. parang Gumigisi. to gumalukto din dito. Ah na-stuck. Baka magawa na para ano. Angat mo sa mga kinalawang na kasi yung ano eh, yung bike mo. ayan o Puro kalawang na yung kadena tsaka yung bracket. Kailangan tatanggalin natin yung kalawang. Puro kalawang na kaya ayaw umikot eh Ayan oh. Kinalawang na yung kadena mo eh Eh sprayan natin Ah kaya na stuck yung ano eh Wait na, Wala na talaga siyang cambio Wala nang group set. Ah. Uh, mo na lang. Ah. Oh, okay. Ano? muna? Ayan, okay na, di ba? Na ano lang, na kinalawang yung kadena mo Tsaka tong bracket Kaya na-stack na, kita mo, hindi mo na mapidal, di ba? Ito bro, para pagka halimbawang Na-stack ulit, kinalawang ulit yung bike mo Meron kang magagamit Ito, sa'yo na yan Ah, uh, natin yung binti mo ma malalagyan ng grasa yan yeah. Oh. okay na oh, Iga, na testing mo nga muna pre ikot ka lang na isa para sure ball tayo ilipad mo muna yun at ah, sige pre wala helmet ah nagbabay ka walang helmet yan lang naman pa ako nagdadabasa na yan ang pausin ay dali lang sa clip lang Ito pre oh. Okay na naman. <laughs> okay lang yun pre. Oh. Kasi may nanguhuli ng hindi naka-helmet eh. Oh, yan. Okay na. Tingnan, testing mo nga kung okay na. Ano, okay na? Hindi na naging stack, oh, Ito, yung, ano, scrimmuan mo para pagka may stuck yung, ano mo, meron kang magagamit. Ayan, sige, makaka-uwi ka na niyan Ito so, pa pa uwi. Dito sa mayroon, fish port lang. Ah, fish port? Ito, sa may traffic light? oh Sa mayroon, fish port lang. O, ayan, makakarating ka na yan. Hindi ka na maglalakad. May pupuktaan din ako dito eh. Ah, may pupuktaan ka ba? No? Ayan, sige. Makakapunta ka na yan. Hindi <laughs> ka na Nakita ka siya dito. Naglalakad ka. Ang init-init eh. Ayan, sige. Ay, Lalo, ay ingat to ingat. Ay